Good evening mga guys, mga kapap. Tayo ngayon eh, oras ngayon ay alas 6:30 na. Oras na para magluto. Ang ating lulutuin ay, ano yung lulutuin ko? Sige nga, oh, alam nyo. Mayroong kamatis, na nahiwa, bawang, sibuyas, itlog. Yan. Yan ang mga sangkap. Tsaka tilapia. Pritong tilapia. Pagsasama-samahin ko yan mamaya. So, alam niyo na guys kung anong luto to. Sige nga. Comment po kayo kung alam niyo yung luto na to. Sa mga followers ko dyan. Good evening. Yan. Nabaliktad na natin. Malapit na. Pag medyo mapula-pula na siya, babatihin na naman natin yung itlog. Ito siya guys. Yung dalawang itlog. Tsaka baka naman. Magic. Ito guys. Magbati tayo ng itlog. Itlog ng ano to, itlog ng bibe. Galing Laguna. Itlog ni Kuya. Lalaki. Babatihin natin to. Yan, bati. Habang piniprito yung tilapia. Alam niyo na guys kung ano to. Comment lang po kayo. Hanguin na natin yung tilapia.
Wow!
Yun. Kunti lang naman to guys, alam niyo naman yan. Dalawa lang kami ni Mrs. Andini. Ay. Magpainit tayo ng kawali guys. Yun. Biso na mainit yung kawali para masarap. Ano yung bawang na mabango-bango. Na mainit na. Lagyan natin ng mantika. Yun. Ating yun. Naparaming mantika. Sibuyas. Kamatis. Lagyan natin ng asin. Halu-haluin ng konti para lumasa. Na ito guys, ang ating sitwasyon ngayon, tagaluto. Marunong naman magluto. Eh, minsan tinatamad. Minsan si Mrs. nagluluto. Minsan ako din. Pero konting paminta. Yan.
Sarap na guys. Sarap na mga kapap. Kamatis pa lang, sarap na. Lagyan natin ng asin. Halu-haluin ng konti para lumasa. Ito guys, ang ating sitwasyon ngayon, tagaluto. Marunong naman magluto. Eh, minsan tinatamad. Minsan si Mrs. nagluluto. Minsan ako din. Pero konting paminta. Yan. Sarap na guys. Sarap na mga kapap. Kamatis pa lang, sarap na. Lagyan natin ng pampalasa. Konti lang, konti lang, konti lang. Yun. Na. Lagyan na natin yung tilapia. Yun. Lagyan natin ng konting asin. Medyo hindi maalat.
Itlog. So guys, alam niyo na kung anong luto to. Alam niyo na kung anong luto to. Shout out dyan. Boy. Ready boy. Mga tropa, PBBC Bikers. Shout out. Yun, no? Luto na. Okay. So yun guys, ito na. Yan ang special ni Francis sa Korea. <laughs> Tapos na. Maya maya, kain na. Okay guys, thank you for watching. Please follow my reels on Facebook. Francis Panting de Ocampo. And sa YouTube po, Panting Adventure PH. Maraming salamat. Bye-bye.
Hindi na uubra. Tatalian na lang natin eh. Kaya pala yung bike sinabit na doon sa gate para alam kong nagbabike. <laughs>
Wala na, hindi na hindi na makahawak ng bike.
Ate Becca, hayaan mo si Kuya magsaya-saya minsan.
Hindi na makahawak ng bike.
Kuya, magbike ka minsan. Igagala kita dito sa Tanauan.
O sige, sige. Punta tayo ng ano, punta tayo dyan sa inyo.
Magbike ka yung mga bandang gabi.
O sige.
Magbike ka kuya yung mga bandang gabi para hindi mainit.
<laughs> Oo nga eh.
Para pag tayo binalas, papakita ko sa iyo yung mga malalamig na lugar.
Wow! Sarap!
Akala mo totoong totoo, Jessica eh.
Sabi ni Ate Becca, putang ina ka Jessica ka, huwag ka pupunta.